So hello, yun po. Nandito tayo ngayon sa Araneta Coliseum para po sa Philippines versus South Sudan. Ito po si Chip, yung pong mascot ng World Cup. Hello. Yan, hi ka. Yan, hi. Yun. So, ngayon na lang po ako nakapag... Ay, thank you. Ngayon na lang ako <laughs> nakapagnood ng live. Tapos na yung mga games natin sa World Cup. Oh, pero kahit papaano, syempre, suportahan pa rin natin yung ating Gilas team. Itong qualifications, hindi ko alam kung gaano kaposible yung panalo natin dito. Pero hopefully, maganda ipakita kahit pambawi man lang dun sa tatlong games na hindi tayo pinalad. Pero anyway, doon tayo, tara. Ayun, oh, may music pa, oh. Oh, it's my life. Ay, nagdadasana yung mga tao. Sino? So ito, papunta kami dun sa upuan namin. So sa upper box lang kami. Yung lower box medyo mahal na eh. 5,000 na yung ticket dun eh. Sa upper box 1,2, ang layo na pinagkaiba eh. Eh gusto ko lang sila oh. Oh, saan si Papa Dwight? Papa Dwight!
Check.
Papa Dwight! <laughs> Ang pogi ni Papa Dwight.
Hey Jordan, you want some ice cream? Yeah, I'll take one.
Ayun si Papa Dwight. Si Jordan Clarkson oh. Oh, kahit nandiyan si Jordan Clarkson. Ayun yun yung ano. Papa Dwight! Love you! Love you, Papa Dwight! Dapat niya tumingin. <laughs> At least nakita namin sila in person, di ba? Hindi man ako nakapanood nung unang tatlong laro. Pogi talaga, no? Si Jordan, ayun. JC! Guy.
Magandang gabi!
Yeah!
Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to the Real Dome of Sport. Pilipinas! Number 4, Kiefer Ravena.
Yeah!
6, Jordan Clarkson.
Yeah!
8, Scottie Thompson.
Yeah!
11, Kai Sotto.
Yeah!
13, Jamie Malonzo.
Yeah!
15, June Mar Fajardo.
Yeah!
16, Roger Pogoy.
Yeah!
17, CJ Perez.
Yeah!
23, Rhenz Abando.
Yeah!
24, Dwight Ramos.
Yeah! Ah!
25, Japeth Aguilar. And 34, AJ Edu.
Yeah!
The Philippines is coached by Vincent Chot Reyes and assisted by Tim Cone and Jong Uichico.
Uy, grabe kayo, grabe kayo. Grabe kayo guys, ha? Grabe kayo. Kayo ganun.
Please welcome on the court the Bandang Little Champions, inspiring
Nang makita sa kinanan, alam ng krus, sa buhay, lupang hirap, lupa ng sa may sa masisi, sa dagat. So ayan, magsisimula na yung laro. O, mag-vlog na lang ako mamaya after the game. Nagbabato na sila ng mga t-shirt. Ang saya na dito sa Araneta. Ang daming mga bakanteng upuan, hindi din mapupuno. Pero itong side na to, sa television siguro, mukhang puno. So anyway, go Gilas. Sana matalo natin yung South Sudan. Let's go!